Mga maling desisyong nagawa mo sa buhay na pinagsisihan mo. Kung bakit mo nagawa iyon ay isang paraan lang pala ng Diyos para makilala mo siya at ang tunay na dahilan ng buhay mo sa mundo. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Alam naman po natin mga kuya at ate, marami tayong mga desisyon sa buhay na sa unang tingin ay puro pagkakamali. Mga hakbang na isinagawa mo dala ng padalos-dalos na emosyon, maling akala o pansariling kagustuhan. May mga pagkakataong pinili mo ang mga bagay o taong kalaunan ay nagdulot ng sakit o kabiguan. May mga landas kang tinahak na inakala mong tama pero sa dulo ay napagtanto mong ikaw pala ay naligaw. At sa bawat pagkakamali dumaan ka sa matinding pagsisisi, paulit-ulit mong tinatanong sa sarili mo, bakit ko yun ginawa? Paano kung ibang desisyon ang pinili ko, ngunit sa paglipas ng panahon at sa tahimik na gabay ng Diyos, unti-unti mong nakita ang mga mas malalim na dahilan. It turns out that He used your wrong decision to shape your heart, soften your spirit and straighten the path of your life. The wounds caused by the past were used by Him so that you may heal, learn, and trust His plan even more. Akala mo noon tapos na ang mundo nang ikaw ay maligaw sa maling desisyon. Pinili mo ang landas na ikaw lang ang may gusto at binaliwala mo ang tinig ng Diyos na nagsasabing anak dito ka. Nalunod ka sa luha ng pagsisisi. Mga gabing tahimik pero ang puso'y maingay at humihigbi. Tinatanong mo siya bakit mo hinayaang mangyari. Pero sa puso mo'y marahang tugon, anak, para ito sa pagbawi. Ginamit niya ang sakit upang ikay tumibay. Ginamit niya ang luha upang ikay luminaw ang pananaw sa buhay. Ang dati ikaw na puno ng galit, mayabang, palaging takot, unting-unting binura. Pinalitan ng puso niyang marunong magmahal at umaamo. Kaya ngayon po mga kuya at ate, hindi mo na kinakayang sabihin nagkamali ako. Dahil sa bawat pagkakamali, may kamay siyang humahawak sa ating muli. Kung hindi ako nasaktan, di ko mararamdaman ang tunay na kapayapaan. Kung hindi ako iniwan, hindi ko malalasap ang yakap ng Diyos, hindi kailanman lumisan sa akin. Ngayon mas naiintindihan mo na ang bawat pagkakamali mo ay hindi pala sayang. Ginamit pala yon ng Diyos para turuan ka dahil sa mga maling desisyon mo, natutunan mong maging mas magpakumbaba, natutunan mong makinig, maghintay, at magtiwala sa tamang panahon. Dati gusto mong laging ikaw ang tama, gusto mo ikaw ang nasusunod. Pero ngayon, natutunan mong hindi pala lagi tungkol sa gusto mo. May plano pala ang Diyos na mas maganda kaysa sa iniisip mo. At kahit nasaktan ka, sa mga pagkakamaling yon, dun mas lumalim ang pananampalataya mo sa Kanya. Ang dating ikaw na padalos-dalos, mainitin ang ulo, makasarili, unting-unting binago ng Diyos, ginamit niya ang lahat ng sakit, pagkakamali at pagsisisi para itama ka at palakasin ang loob mo. Kaya ngayon, mas kaya mo nang harapin ang buhay dahil alam mong kasama mo siya. Kaya sa pagdaan ng panahon, natutunan mong hindi mo kailangang ikahiya ang mga maling desisyon mong nagawa. Oo, masakit. Masakit balikan, may mga taong nasaktan, may mga pagkakataong hindi mo na ibabalik pa. Pero sa halip na manatili sa pagsisisi, pinili mong tumingin sa kung saan ginamit ng Diyos sa mga pagkakamaling iyon para palaguin ka. Dati galit ka sa sarili mo, bakit ko piniling mahalin ang maling tao? Bakit ko niloko ang sarili kong alam kong mali na pero tinuloy ko pa rin? Bakit ako naniwala sa mga pangakong walang laman?
Pero ngayon masasabi mo, may dahilan pala ang lahat. Dahil kung hindi ka nasaktan, hindi mo matututunang maging maingat. Kung hindi ka nabigo, hindi mo mararamdaman ang halaga ng tunay na tagumpay. Ngayon mas mahinahon ka nang magdesisyon, mas pinipili mo nang manalangin bago kumilos. Mas natuto ka nang makinig, hindi lang sa sinasabi ng ibang tao, kundi lalo na sa bulong ng Diyos sa puso mo. Hindi ka na katulad ng dati na basta-basta nalilito o nadadala ng emosyon. Unti-unti ka nang natututong magtiwala, maghintay, at higit sa lahat, magpatawad sa ibang tao at sa sarili mo. Hindi ka perpekto, may mga araw pa rin na nadudulas ka, pero ngayon alam mo na kung sino ang babalikan mo, ang Diyos na hindi ka tinapos, kundi mas pinili kang buuin muli. At doon mo lubos na nakita ang kanyang kabutihan, na kahit sa gitna ng iyong mga mali, hindi siya bumitaw. At sa dulo ng lahat ng ito, napagtanto mo ang isang mahalagang katotohanan. Ang Diyos ay Diyos na palaging nagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Hindi siya Diyos na agad sumusuko sa atin kapag nagkamali tayo. Sa halip, siya ang Diyos na naghihintay ng buong ang pagtanggap, buong pag-ibig, buong layunin para sa atin. Ang mga maling desisyon mo noon na inakala mong wakas na ng lahat, ay ginamit pala niya bilang panimula ng panibagong kabanata ng buhay mo. Doon mo natutunan ang bawat pagkadapa ay paanyaya para bumangon. Ang bawat pagkakamali ay paalala na may pag-asa pa. Ang bawat luha ay patunay na buhay ka pa at may ginagawa pa ang Diyos sa puso mo. Ang aral po dito, mga kuya at ate, huwag kang matakot magkamali. Pero huwag mo ring hayaang manatili ka ron. Ang mahalaga ay ang pusong handang matuto, handang magbago at handang bumalik sa Diyos. Kaya sa sino mang katulad ko na nagkamali, nasaktan at nagsisi, nasa harap mo ang paanyaya ng Diyos. Anak, bumangon ka, hindi pa huli ang lahat, may pangalawang pagkakataon pa. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo ulit sa next video ko. Bye-bye!